Usap ko na si Mon. Meron siyang kakilalang abogado sa PAO. Matutulungan tayo nun, tsaka libre lang yun.
Dan, sigurado talaga ako sinasaktan siya ng mami niya. Magsumbong na tayo.
Yan pa rin mag-ina ang iniisip mo, Emma. Hindi ka pa nga nakakalabas sa kakulungan dito.
Hindi mo kasi nakita si Mookie kanina eh. Hindi lang siya nagsasalita, takot lang siya, pero kailangan niya ng tulong.
Emma, tulungan mo muna yung sarili mo. Isipin muna natin kung paano ka makakalabas dito.
Saan kayo nagpunta?
Diyan lang po.
Look at me when I'm talking to you. Specifically, where did you go?
Sa park po.
You're a terrible liar! Tumawag ako sa presinto. At sabi nila, dun ka daw galing.
Yan, maniwala ka naman. Sigurado, sigurado ako sinasaktan siya ng nanay niya.
Wala nga tayong ebidensya eh. Kahit magsumbong tayo sa mga pulis dito, ang lalabas na gumaganti lang tayo sa kanya dahil siya yung nagpakulong sa'yo. Ma,
Eh kung sa iba tayo mag-report, magsumbong tayo sa barangay.
kapag nalaman ni Olive na tayo nag-report, lalo lang mababali yung galit niyo doon sa bata. Ano ba, hindi ka nag-iisip.
How stupid are you to risk your life and your health para lang sa isang magnanakaw? Sagutin mo ko, Mookie. Sinong mas mahal mo? Si Emma o ako? Bakit hindi ka sumasagot?
Ikaw po, Mami. Ikaw po.
You're lying! Mas pinipili mo si Emma kaysa sa akin! Dahil kung ako talaga ang mahal mo, hindi mo siya pupuntahan! Hindi mo siya kakampihan!
Mami, I'm sorry.
Hindi mo alam kung paano ko nag-aalala para sa'yo, Mookie.
Mommy.
Everything that I do for you, lahat ng yun walang kwenta para sa'yo.
Mommy, hindi po yan totoo, Mommy.
And do you know how that makes me feel? It makes me feel useless!
No, Mommy.
That I'm a failure! Na wala akong kwenta!
Mommy, no. No, Mommy, that's not true, Mommy.
Gusto ko lang naman mahinto na yung pananakit niya kay Mookie. Hanggat nandun yung bata sa bahay na yun, gagawing impyerno ni Olive yung buhay niya. Maawa ko naman sa bata, kailangan may magligtas sa kanya.
Ayaw mo ko magsumbong sa radyo dahil kay Olive? Dahil ayaw madamay si Mookie. Tapos ngayon gusto mo magsumbong sa barangay. Ano ba naman, Emma?
Dan, iba naman to ngayon. Hindi na to sa malalaman lang ng mga tao yung ginawa sa akin ni Olive. Hindi na safe yung bata dun sa bahay na yon. Paano kung saktan ulit siya ng mami niya? Hindi kakayanin ng konsensya ko. Dan!
I'm a terrible mother!
Mommy, no!
I'm a terrible mother!
No, Mommy!
Kaya mo ako ginaganito, mother! Kasi masama ako!
Mommy, no!
Masama ako!
Mommy, no!
Masama ako!
No, stop it! Mommy, stop it!
Kaya mo ako ginaganito kasi wala akong kwenta para sa'yo!
Stop that, Mommy! Mommy, I'm sorry. I'm sorry, Mommy. Please stop that. Mommy. Mommy, no. No. No, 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 Mommy, please. No, Mommy.
Alam mo, siguro mas mabuti pa, Mookie, kung tapusin ko na lang yung buhay ko para magsama na lang kayo ni Emma.
Mommy, no. No, Mommy, no. No, Mommy. No. Mommy, no. No. I'm sorry, Mommy. I'm sorry. Mommy, please.
Where did I fail? Saan ako nagkulang, Mookie? Saan ako nagkulang?
Mommy, I'm sorry.
Where did I fail?
Mommy, please don't hurt yourself. I'm sorry. I'm sorry, Mommy, please. I'm sorry. Mommy, please. I'm sorry.
Mookie.
I'm sorry po. Mommy, I'm sorry.